What's up guys, nagbabalik naman sa pag-episode ng REMMY SMP. At ito naman si KyuoFu ay ano sa likod na humuhukay ng mga dirt dyan mga ka-craft, no? So tutulungan ko siya mga ka-craft, no, na maghukay dyan mga ka-craft kasi hindi mo na siyang plat dyan mga ka-craft, no? So yan, tutulungan natin siya mga ka-craft. So yan na yan. Bago muna natin tulungan si KyuoFu mga ka-craft, no? So magpakain natin ng mga kain natin dito para dumami mga ka-craft, no? Kasi kunti-kunti lang yung mga pagkain natin dito mga ka-craft, no? So yung beef lang, ay beef pa to. Ngayon stick pala. Stick lang ating magagamit dito kasi magagamit pa rin natin ito yung mga leader nila mga ka-craft, no? So pakainin natin sila mga ka-craft para dumami.
2 hours later.
So yun na nga mga krap, natapos na namin ni KyuoFu na pag ano ng yung mga dirt mga krap, no. At gumawa na rin ako ng ano ito mga krap, no. Ito yung ito. Gumawa ako ng XP farm dito mga krap, no. Hindi pa ito tapos mga krap, no. So yung cow na birit natin kanina mga krap, ipang ano ko na mga krap, no. Pang yun na. Pinatay ko yung mga ibang cow mga krap, no, para meron tayong pagkain. Oh boy. So naisipan kong maglagay ng XP farm dito mga krap, no, kasi medyo konti lang yung ating XP mga krap, no. So dito na mga krap, no, ito pa yung ginawa na ni KyuoFu mga krap, no, na trading farm namin dito. Ay trading villager pala. May mga villager na yan mga krap, no. Kukuha pa rin kami ng madami dito mga krap, no. So ginano naman sa mga krap ng mga ginaparami naman yung mga villager para marami kaming ma-trade dito mga krap. So yung iba wala pang laman. So dito yung mga iba mga krap, no. Pinaparami namin dito mga krap, no. Yan. Meron ng dalawa ito. So paparamihin pa natin yan para marami kami ma-trade. At syempre yung mga emerald mga krap, no. Kailangan namin mga emerald pang trade mga krap. So yan.
A little longer than a few minutes later.
So yun mga krap, no, parang iibahan ko yung place ng XP farm natin mga krap, no, kasi medyo malapit siya sa ano mga krap, no, sa grass. So ilagay ko siya sa may tubig mga krap, no.
Several days later.
So yun na nga mga krap, no, natapos ko na mga krap, no. Hindi ko lang pinakita yung mga ano dito mga krap, no, kasi nakalimutan ko mag-record mga krap. So yan, sorry na lang mga krap. Hindi ko na pinakita pag build ko nitong XP farm mga krap, no. Marami rin ang tumulong sa akin ito mga krap, no. Tulad ni KyuoFu mga krap. So yan. First one, yan. Ayan mga krap, meron ng mga nag-spawn dito mga krap sa may XP farm na to dito. Hindi na tayo kasi wala tayong nakitang XP, ay ito pala, spawner dito mga krap, no. Parang walang spawner dito. Yan. So yan mga krap, no. Kita-kita nyo mga krap. Yan. Sobrang hirap mag ano yan mga krap, mag-build. So ito yung sinasabi ko kanina mga krap, no, na malapit sa tubig. Dito lang mga krap, no. Bye bye.